Ayan guys, kakain na ako. Late na ito na dinner tuloy. Late na ito na lunch ko. This is Team Baroy. Pero before ako kumain, ito, ipiplex ko lang yung mga nabili ko kanina. Umikot-ikot ako. Ayan. Kasi, tapos na yung aking ginawa sa trabaho. Ayan. Habang ano, bumili ako ng pang, anong tawag niyan? Pang spa kasi yung paa ko parang ang dami ng mga dead skin. Dati may ganito ako, nawawala lang, hindi ko alam kung naitapon ko or something na misplace ko sa CR. Yan, itatry. Tapos bumili din ako ng pangpalambot ng mga, anong tawag nun? Pampalambot ng, anong tawag niyan? Yung dead skin, dead skin. Tapos, bumili din ako nito ng panglinis ng CR. Bakit? Oh, ayan. May handle kasi siya. Oh, di maganda. Ba't nandito tong aking lagay ng tubig? Sa bagay kasi kakain na ako. And then, <clears throat> so ayan, 1-0. Ay, ilan na to? Dalawa na. Magalaw yung camera kasi yung tripod ko guys nasira. Natutumba na siya. So ito, next in line ay, ayan, bumili ako ng, itry ko to sa Japan Homes. Yung isa pala kanina, binili ko yun sa American Bazaar. Ayan. Tapos ito naman is sa Japan Homes. Ayan. Ano siya, body wash. Medyo ano lang, tama lang yung price niya. And then, ang kutsilyo ko kasi dito, ayun, napunit nga. Kaya pala nahulog to. Kutsilyo ko kasi dito sa bahay ay mapurol na. Tapos, kahit anong beses ko, anong gawin ko sa paghasa, hindi siya natalim. Natalim lang siya ng parang sandali. Tapos, ayun, nawawala na agad ang talim. So, ito, wait lang guys ha. One hand lang kasi ako. Kasi nga, walang tripod, di ba? Ayan, bumili ako. Worth 35 pesos lang. Sana matalim to. Di ba? And then, syempre, lagi akong nangangailangan ng mga tapes. O, bumili ako para doon sa aking dispenser. Ito yung dispenser ko. Pakita ko sa inyo. Ayan ang dispenser ko ng, wala nang laman. Kunti na lang, siguro ilang ikot na lang. So, bumili na rin ako. Tapos, ano pa bang binili ko? Ayan, pagkain ko. Yung pagkain ko pala ay, bumili lang akong dating luto na. Isda na lang ang naiwan doon sa binibilihan ko kasi wala na eh. Late na kasi. So, ayan. Pagtiyagaan ko na lang yan. Tapos, nanonood din ako ng Yung, di ba? Ng UAAP. Pero replay lang. Hindi ko napanood to eh. So, papanoorin ko siya. Yan. Yan lang po muna. This is Team Baroy. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po. Chararin. Thank you!